Mare! Ano yun, Mare? Oh! Kamusta? Okay ka na, Mare? Oo, Mare. Okay na ako. Nakapagpahinga na ako, Mare. Mare, pa-cash in nga ulit ako, Mare, ng 500.
Oh my God.
Number ko, Mare. Pa-cash in ka na naman, Mare. Naku. Baka matalo ka na naman. Balita ko'y uuwi na mamaya si pare. Oo, Mare. Uuwi na mamaya ang pare mo. Eh, last na talaga to, Mare. Last na. Kailangan ko lang talagang makabawi. Kailangan kong makabawi para makapamili ako ng grocery, Mare. Para makita naman ng pare mo na yung pinapadala niya sa akin, eh, pinamimili ko ng grocery, Mare. Naku, Mare. Dapat hindi ka na nag-aano, Mare, nagsusugal. Wala namang nananalo sa ano na yan, Mare. Siya, ito na, oh. Nai-cash in ko na, Mare. Sige. Oh, times 10 mo naman! Times 10 mo! Uuwi na mamaya ang asawa ko! Naku, times 10 mo! Times 10 mo! Ay, Diyos ko, paano na talaga ako?
A few moments later.
Oh my God.
Ay, naku! Nandiyan na yata si pare. Naku, nabugbog na yata ang mare ko. Nakakaawa naman si mare eh. Naku! Aray ko, aray ko. Ah! Tama na! Tama na, hindi na ako uulit. Hindi na, hindi na ako uulit. Hindi na ako uulit. Hindi na ako uulit. Ay, Diyos ko! Naku, nakakaawa naman ang mare ko. Naku, nabugbog na yata ng pare ko. Nakauwi na pala si pare. Naku. Sinabi na kasi kay maring tumigil na sa pag-ano eh. Times 10. Times 10 mo, times 10 mo. Times 10. Times 10, times 10! Anong nangyari sa'yo, Mare? Naku! Anong nangyari sa maganda mong mukha, Mare? Puro black eye ka na. Nabi na sa iyong tumigil ka na eh. Times 10 mo, times 10 mo. Times 10. Times 10, times 10! Times 10. Times 10 mo, times 10 mo. Times 10. Times 10, times 10! Times 10! Times 10!